Binisita ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third ang ilang flood control project sa ikalimang distrito ng lalawigan nitong Miyerkules, September ten. Layon ng pagbisita na inspeksyonin ang mga proyekto mula pa noong two thousand nineteen. Apat na flood control sites ang personal na ininspeksyon ng gobernador, kabilang ang mga nasa Tagamusing River sa bayan ng Binalonan. Ilan sa mga ito ay sa Barangay Santa Maria Norte, Mangkasoy, Santo Niño at Poblacion. Mula pa noong two thousand nineteen, inumpisan na ang pakikipag-ugnayan ng mga kinatawan ng distrito sa D P W H para magkaroon ng isang maayos na master plan sa flood control.
Mula noong twenty nineteen, no, ako po'y umupo na bilang congressman ng fifth District of Pangasinan. Gusto ko pong makita kung ano ang uh, naging resulta nung aming pakikipag-ugnayan sa D P W H at uh, sa atin pong opisina, no, as uh, representative of the fifth District uh, from twenty nineteen to twenty twenty-two. Nakipag-ugnayan po tayo sa D P W H noon upang gawin ang master plan. It's a long-term master plan for our flood uh, control infrastructures. Yung needs ng ating mga constituents at uh, yung expertise ng D P W H, nakabuo po kami ng long-term uh, master plan at yun yung ini-implement nila taon-taon.
Sa nasabing pagbisita, makikitang buo pa rin ang mga estruktura kahit matagal na itong naitayo at nadaanan na rin ng ilang bagyo at pagbaha.
Hindi ito ghost project, no? At makita nyo, ilang taon na ay uh, buong-buo pa rin. Dumaan na ito sa kwan. Maraming mga baha, no? Hindi to pinalitadaan lang para magmukhang maganda. Siguro yung iba hollow blocks ginagamit, no? Pero ito garantisado buhos to. Whew. <laughs> Very good. Congrats, engineer. Tuwa ako.
Sa pamamagitan nito, umaasa ang mga opisyal na mas mababa na ang bilang ng mga bahay na tinatamaan ng baha. Patuloy ang monitoring at koordinasyon ng probinsya sa D P W H para masigurong naaayon sa plano ang implementasyon ng mga pang-imprastrukturang programa. Valerie Dismaya, R N G News.